What's up, mga pretty boy? Dati pala bali mo kay rugby boy nun, bad boy, na good boy. Nagsasabi, pretty boy. Yeah, mga pretty boy, ah, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat yan. Di pa tayo gaano nakatulog, mga pretty boy. Kaya mag-aalmusal muna ako. Bago tayo mag i-clip, i-clip na. Bago tayo mag-almusal kay Pare Jojo. Kaya update ko lang kayo kung nandun na ako.
Ito mo sila, ewan ko saan sila pupunta.
Ayan mga pretty boy, ah, naglalagay na tayo mga pretty boy.
Ay, anong tsaka nito?
At may nasa lubong pa yung mga babae.
Ay, punta.
Ang anak ni Johnny Kabalayan, best friend ko. Yan, stupid talaga.
Ito, comment na.
Saan na naman sila pupunta? Yan mga pretty boy. Nandito na tayo kay Pare Jojo na, para mag-almusal.
Ano?
Ito ang aking pamangkin na si Pauline. Sabi daw niya, bakit ko na ba iba-vlog? What is the vlog? Stupid. Ha ha. Ayan mga pretty boy, tapos na tayo mag-almusal kay Pare Jojo Salvador. Bago tayo mag mag-outro, magpaalam. Beer beer shoutout muna pala kay Sir Timus Tennis Macol. Shoutout sa iyo na lagi sumusuporta sa akin sa aking pagbablog. Ay mga pretty boy, kung bago lang kayo sa channel ko mga pretty boy, huwag niyo kalimutan mag-like at i-share ang aking para updated kayo sa aking susunod na video mga pretty boy. At beer beer shoutout sa pala, pala sa mga kabat ko dyan ha. Mabuhay chapter, long live Viva Magic five. At sa mga Banana Boys, Escargo, beer beer shoutout. At sa mga kasama kong pensyonado, shoutout sa inyo lahat niyan. Dito natin tatapusin ang ating video. Bye-bye.
Find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech.